Ano po yung platforms nyo as Makati Mayor?
Well, syempre, una-una, ipagpapatuloy natin yung nasimulan ng aming ama, ng ating Vice President Binay, di ba? Sikat ang Makati sa pagpo-provide ng basic services sa mga constituents niya. So, yun yung, kumbaga, i-enhance natin at pagagandahin pa.
By saying enhance and pagagandahin, paano nyo po i-enhance and pagagandahin yung services na nagawa na ng father niyo before?
Well, ulo, di ba, number one, I guess, yung how do we use technology to make it more efficient, transparent. So, isa yan dun sa programa na gusto natin. Gusto natin mas madali makukuha ng ating mga kababayan yung mga serbisyo.
Yung Tatak Binay po is an established political brand already, but how different would you be from your sister who is the incumbent Makati Mayor?
Para sa akin, parang di kailangan <laughs> i-compare kasi, di ba, parang may kasabihan nga, di ba, yung Coca-Cola, whether it's Diet Coke or Coke Zero, it's still Coca-Cola.
Okay. Ma'am, bakit po wala kayong congressman for Districts 1 and 2?
Hindi dito magpa-file yung sa Congress eh, sa San Juan.
Pero meron po kayo sa slate.
Meron, meron.
Sino po?
Pag nag-file na siya. <laughs>
Okay.
Ma'am, Mayor Abby hope and pray na wag na sana kayong tumakbo sa pagka-mayor kasi yung husband niya tatakbo din.
Yeah. Yeah. Yeah.
Message po. It seems like tumakbo na kayo.
Well, at the end of the day, diba, parang moot and academic na yung apila ng aking kapatid dahil nag-file na, well, this is it. I have filed, I am running for mayor. But for me, at the end of the day, ate pa rin niya ako, di ba? Magkapatid pa rin kaming dalawa.
Sinubukan niyo po bang mag-reach out?
Ha?
Sinubukan niyo pong mag-reach out?
Naiyak na naman ako. Wala eh. Parang walang puwang para makapag-usap kami. So, malungkot, di ba?
It seems like you're hurting.
Kasi pamilya pa rin kami, di ba? And mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko. Walang Abby Binay sa balota. So, hindi kami magkaaway.
Ma'am, may anyone from the family, maybe your dad, your brother, or anyone else na nag-try na mag-set up ng meeting between you and your sister?
Kasi parang, yun na nga, walang puwang eh. Walang, whether it's a door or a window na pwedeng buksan, walang ganon. Hindi lang sa akin, pati doon sa other family members.
Madam, support for Senator income or nominator ni kay candidate na Abby Binay, any support po?
Di ba, paulit-ulit ko naman, I've always stated this, na magkapatid kami. Tingin ko naman, very qualified siya to be a senator. So, Ako ay susuporta bilang Ate Nancy.
Ma'am, going back sa
So ma'am, handa na po kayong kalabanin yung asawa ng kapatid niyo ngayong halalan?
Di ba parang nag-file na tayo today. So, tingnan natin. Malay mo, siya naman yung hindi tumuloy. Hanggang 8th pa yung filing. So, there's still that possibility na baka makausap siya ng kapatid ko at siya na mismo magsabi doon sa asawa niya na huwag ka nang tumakbo. Bigay na natin to kay Ate Nancy.
What keeps you hopeful that that will happen?
Well, di ba, there's always hope.
Pero ma'am,
Kailangan lagi tayong umaasa na at the end of the day, magkakaayos kami, magkakapatid.
pag tumuloy po siya, ma'am, mas may edge po kayo laban sa kanya.
Parang ayoko naman sabihin na ano, <laughs> may edge ako. But, you know, di ba, at the end of the day, pabayaan natin yung mga kababayan namin dito sa Makati kung gusto pa rin nila yung serbisyong Binay na binigay ng aking ama at saka binibigay ng aking mga kapatid.
Paano niyo naman po nakuha yung suporta ng tatay?
So anong meron si Nancy na wala yung magiging kalaban niyo?
Ha?
Anong meron si Nancy na wala yung magiging kalaban niyo?
Meron. Ayoko naman buhatin yung sarili ko. <laughs> Ano yan? I guess yung track record natin sa Senado for the past 12 years would already speak for itself.
Ma'am,
Sen, paano niyo
Ma'am, hindi kayo
plans ba?
nakuha yung suporta ng tatay niyo?
nakakabago.
Paano ko nakuha? Kahapon, kagabi, nakita niyo naman yung post ko, di ba? So, lumabas ako, tapos sabi ko, "Dad, oh, tatakbo na akong mayor."
Bakit po kayo yung napili niya?
Tapos sabi niya sa akin, "Oh, sasamahan kita umikot." Tapos habang nagsasign siya, tinanong niya kung sino yung mga kasama ko. Ito yung pinaka nakakatawa. Pagkatapos niya pumirma, sobrang tagal ng titig niya sa akin. Tapos sabi niya sa akin, "Alam mo, hindi ako makapaniwala, ang tanda mo na, pinipimple ka pa." <laughs> So doon kami nagtapos kagabi ng daddy ko.
Ma'am, any plans for yung sa issue naman ng Taguig and Makati? Especially yung residences ng mga Embo barangays?
You know, at di ba,
If ever na maging mayor po kayo.
Will there be a revenge?
ngayon kasi ako, let us just respect the decision of the Supreme Court. Siguro at the proper time, pwede naming pag-usapan ng mayor ng Taguig kung papaano. Kasi nung may mga ideas na baka through legislation, pwedeng mabalik yung Embo sa Makati. So, isa yon din sa possible scenario na mangyayari pagdating dun sa Embo.
Ano yung magandang proyekto ni Mayor Abby na gusto niyong ipagpatuloy? Just in case lang,
Ano bang, madami naman.
manalo kayo.
Madami, lahat, lahat, di ba? Lahat naman ng nasimulan niya, kumbaga, yun din naman yung ginawa ng ama namin eh. So, itutuloy lang natin.
So there's continuity.
Yes, there's continuity. Pero kasi nga, I guess ngayon ang biggest challenge sa Makati eh, Nawala kami ng space kasi nga nawala yung EMBO. So, yun yung challenge na, for example, gusto namin magpatayo ng additional schools. Dito kasi sa natitirang mga distrito, yun yung medyo constraint eh. Yung paano tayo makakapagtayo ng more facilities para sa ating mga kababayan.
By the way po, na-mention ni Mayor Junjun, there was a family meeting between sa inyong magkakapatid. Can you tell us more about that? Going quickly lang kung pwede niyong ma-share.
Ano yung family meeting?
How was the mood? Medyo tensionado ba kayo sa family? Kasi parang last year pa daw ito.
Last year, parang
Last year po, together with the lawyers sa side po ni Mayor Nancy, may pag-uusap po daw, Mayor Abby, may pag-uusap po daw sa kampo po daw ninyo regarding po dito sa pagtakbo for the 2025.
Mayor Abby. Para may mga ganong talks nga yung paano maayos, but sabi ko, moot and academic na yon dahil andito na tayo sa punto na nakapag-file na ako and wala nang atrasan to. Hindi tayo nawawalan ng pag-asa na the mere fact na may yung ama namin, yung pumirma dun sa certificate of nomination ko, eh sana respetuhin din nila yung naging desisyon ng ama ko na ako yung susuportahan niya bilang kandidatong mayor.
Senator, ano ang binitawang advice sa inyo ng tatay niyo considering na siya talaga yung bumuo ng Tatak Binay? Ano yung unang-unang maaalala niyo binilin niya sa inyo kung sakaling palarin kayong maging mayor?
Parang kahit naman nung tumakbo ako ng senator, alam naman natin noong 2013, di ba? Parang I was a reluctant candidate. And from then on till ngayon na nag-file tayo, paulit-ulit lang naman yung sinasabi na number one, kailangan yung commitment ko to serve is 100%. Kumbaga, yung pagpasok ko dito, all in, kailangan ibigay ko lahat. Kasi nga, yung mga kababayan natin sa Makati deserves that 100%.
Senator, given na merong prayer si Mayora Abby na wag na kayong sumabak sa pagkaalkalde at hindi ba kayo nag-worry na maulit yung girian ng dalawang magkapatid na Binay, Junjun and Mayora Abby noong 2019, and this time kayo naman kung sakali dahil inaasahan na makakalaban po ninyo yung Mr. Duterte?
Well, unang-una, napakalinaw sa balota, wala kayong makikitang Abby Binay noon, di ba? So, yung walang ganong pangalan sa balota for Mayor of Makati, para sa akin, hindi kami naglalaban magkapatid.
Ma'am, any message po sa mamamayan ng Makati ngayon nag-file na po kayo?
Well, unang-una gusto ko magpasalamat sa kanila dahil alam niyo naman, di ba, na hindi naging mabilis, hindi naging madali yung pag-decide ko sa pagtakbo bilang mayor. In fact, alam niyo na Lagi ko sinasabi, 40%, 50%. And then, ito, the past few days na nakapag-ikot tayo sa Makati, eh talagang sobrang ramdam ko yung suporta at hiling nila na magsilbi tayo bilang mayor ng Makati. At dahil dyan, maraming maraming salamat sa tiwala at umasa ho kayo kasama si soon-to-be Vice Mayor Monsur na talagang nandito ho kami para maglingkod para sa inyong lahat.